Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon naman po, ang pagpapatuloy po ng kwento ni Borzi. Magandang araw, Kuya E. Borzi ulit ito para sa paglalahad ng ikatlong story. Hoping na okay ka sa mga oras na ito habang binabasa mo, maging ang iyong mga masugid na tagapakinig na sabik sa mga babasahin mong mga storya. Kuya E, huwag magiinom ng mga malalamig para hindi ka malatin. <laughs> Yun nga, guilty ako doon. Tama si Dan na sa kanyang suggestion na mag-get together tayo ng mga senders mo. Pabor ako doon sakali magkatugma ang mga busy schedules natin. Nakakatuwa yung mga terminologies. Joystick kay Dan, temtem sa akin at pap sa'yo, pertaining sa private part ng ating nating mga lalaki. Sangayon din ako kay Porsche na nakakasawa yung puro L. Iba talaga yung may pagmamahal na pagniniig, yung passionate. Nakaka-relate din ako sa iba mong mga senders kagaya ni Daryl na may impluwensya sa lipunan. Kagaya niya. Ang papo ko na may impluwensya bagamat isang straight, unlike namin ni Daryl na nasa ikatlong lahi o kasarian. Kuya E, papo ang tawag namin sa lolo ko. Believe ako sa diskarte niya. Bagamat medyo hindi maswerte dahil may third party na involved sa jowa niya. Ganun naman talaga minsan. Swerte sa karir pero malas sa jowa. On Menji's case, pareho kami na namatay din yung minahal kong half Pakistani, half Pilipino. At kagaya ni Hilton, napapalo din ako dahil sa kilos ng pagkamalamya. Naranasan ko ring masabihan na ako ay malas sa pamilya dahil isang bakla. Yung itali sa isang bench ng hubot-hubad ng kapatid ng tatay ko na talagang ikinagalit ng nanay ko sa paryentes ng tatay ko. Yung hindi ako ang may kasalanan, pero kapag may nakatuwa ang isumbong ng paborito ng mga matatanda sa angkan namin, ay ako ang mapapalo o magugulpi. Kuya E, naranasan ko rin yung literal na dila at matalang ang walang mat malatay. Dahilan sa ang paboritong apong babae ng papo o lolo namin ay ako ang itinuro sa insidenteng wala akong alam at walang muwang. Pilit akong pinaamin sa wala ang alam. Wala akong alam kaya pinapalo ako pag nangangatwirang hindi ko alam.
Kuya E, pilit akong pinapadapa ng mga oras na yon pero sinabi ko sa papo namin na bakit po ako dadapa at papaluin eh hindi naman ako may kasalanan. Sa mismong sala yon ng bahay ng paternal grandparents ko in which malapit sa kalsada kaya dinig ang palahaw ko ng iyak dahil sa sakit ng mga palo ni Papo na ang gamit ay yung manipis na kawayang pangpalo sa kalabaw pag nag-aararo. Ayaw kong dumapa kaya hindi siya tumigil sa paghampas o pagpilantik sa buong katawan ko. Ito yung oras na naisip kong wala talaga akong puwang na mahalin o tanggapin man lang bilang miyembro ng pamilya dahil sa isa akong bakla. Pinigil ko maiyak sa bawat palo kaya tinakpan ko ang bibig ko. Kaya mukha ko ang pinalo niya, kaya nalatayan noon ang mga kamay ko. Gusto kong ipamukha na hindi ko gagawin ang gusto niya dahil wala akong kasalanan. Pulis ang papo ko, Kuya E. Oo, Kuya E, galing ako sa angkan ng mga militar sundalo. Ang lolo at mga kamag-anak namin sa side ng nanay ko at pulis ang lolo ko sa father side. That's the time na nabuo ang galit ko sa angkan namin, Kuya E. Dahil na rin sa pagpipigil ng pag-iyak at sobrang sama ng loob, yung pag-iyak ay nauwi sa paghikbi at paninikip ng dibdib ko. At kahit pinapalo pa rin ako, hindi na ako pumapalaho ng iyak. Matalim na tingin ng titig ko sa mga nanonood at mga pinsan ko, lalo na sa papo ko. Hindi ko na matandaan kung sino ang humablot sa akin sa ti- sitwasyon na yon. Nilagnat ako kinagabihan at nahibang o umiiyak at sumisigaw ng tama na po, wala akong alam. Hindi po ako may kasalanan. Na mamumulat ako na ginigising ni nanay na umiiyak at dinadampian ng basang bimpo ang mga latay ko sa buong katawan. Kuya E, nung lumapit si tatay ko, inakala ko na papaluin niya rin ako. Kaya yumakap ako kay nanay ng nanginginig at sinasabing wala akong kasalanan, tay. Tama na po. Pero sabi niya, papahiran niya lang daw ng Vicks VapoRub yung mga latay ko. Mga pag-iling lang ang tugon ko at nagtatago ako sa likod ng nanay ko. Ayaw ko na malapitan nino man sa kanila. Si nanay ko lang ang gusto ko sa tabi ko. Lahat ng kapatid ng tatay ko ay kinakamuhian ko, Kuya E, dahil nakaranas ako ng gulpihin nila maliban sa bunso niyang kapatid, ang ninong niyo ko.
Hindi isang beses lang nangyari yung namumulat akong ginigising ng nanay ko sa pagtulog dahil pumapalahaw daw ako habang natutulog at sumisigaw ng tama na po, tama na po, na naririnig ng mga kapitbahay. Kuya E, yun po ang simula ng hindi ko paglabas sa kwarto ko. Summer vacation yon nung elementary days ko, na kahit ilang buwan na ang nakaraan, parang kahapon lang ang nangyari. Andun yung parang ayaw ko na mag-enroll dahil dadaan ako sa bahay ng papo ko. Yung bahay kasi namin ay nasa dulo ng compound, Kuya E. In two months of that summer vacation, lagi lang ako nasa loob ng kwarto. Ayaw kong lumabas. Kumukuha lang ako ng pagkain at sa kwarto lang ako kumakain. May instances na pinapabili ako ni nanay sa tindahan para lumabas pero ayaw ko talaga. Sabi ni nanay, sana raw wag ako magkulong. Hinahanap na raw ako ng mga kalaro ko pero ayaw ko dahil pakiramdam ko, sobra akong napahiya sa ginawang paggulpi sa akin ng papo namin. Kahit si tatay pag inuutusan ako, umiiling lang ako. Dumating ang pasukan, pagpapasok o uuwi at madadaan ako sa bahay ng paternal grandparents, sobrang nagmamadali ako maglakad at hindi na ako tumitingin sa bahay nila. Hindi na rin ako nagmamano kahit kay Lola o kahit sino sa kapatid ni tatay. Usually, si Lola pupunta sa kwarto at pinapalabas ako sa kwarto dahil inuuwian ako ng mga prutas. May pwesto kami ng manukan sa public market, Kuya E, kaya halos araw-araw yon. Pagdadala ni Lola sa akin ng pasalubong, pagkatinda niya, kahit yung pagyaya ni Lola sa akin na sumama sa mga padasal na lagi namin ginagawa ay ayaw ko nang sumama dahil sobra akong napahiya. Taon, Kuya E, ang inabot nun. May mga instances pag nasa tre- terrace ng bahay nila si Papo, hindi ako doon dadaan. Sa looban ako at kapitbahay dadaan para sa duluhan na may maliit na pinto ng bakod papunta sa palaisdaan namin ako naglalagos. Maiwasan lang ang papo ko. May mga instances na naabutan, inaabutan ako ng pera ni tatay at lola na pinapaabot daw ni Papo. Pero hindi ko tinatanggap kahit pa kay nanay ipaabot. Basta malaman ko na galing kay Papo, inaayawan ko. Kuya E, yun ang simula ng pagiging manhid ko sa mga pakiusap. Ilang taon na ang nakaraan pero hindi talaga ako nagpupunta sa bahay ng paternal, paternal grandparents ko. Kahit Pasko at bagong taon pa yan o anumang okasyon. Kahit isang bahay lang ang pagitan namin, pag may okasyon na isinama ako ni nanay sa baryo namin in which pinauna kami ni nanay, umuuwi ako. Makita ko si Papo na pagdating na. Napapansin yun ng mga kamag-anak namin. Hindi naman yun tago. Alam ng buong baryo ang sitwasyon o nangyari. Yun ang dahilan para sabihin ng mga nakakarami na talagang may dugo daw ako ng kung ano mang apelyido ko dahil matigas ang kalooban ko. Malamyaman daw magsalita pero brusko ang ugali. Hindi ako naging palangiti at supladong tignan at matalim tumingin. Kuya E, walang masyadong kapilyuhan o naughty sex scenario itong third story ko pero inilahad ko pa rin hindi para kaawaan but then for others to know how hard life of an effeminate child being bullied not by peers only but own relatives who feels ashamed of our gender which we never choose and being condemned for something even themselves could not explain. Yung mga panahong isinarado ko sarili ko sa kapaligiran ko, itinuon ko yung attention ko sa pag-aaral. Kaya yung mga apo ni Papo ay nasa pawan ko sa academic achievement. Sa isang Catholic school, ako inenroll ni nanay na pinagtatawanan ng mga mapanghusgang tao sa paligid pero still, kahit mag-isa, kahit nabubuli ng iba ay nakagraduate pa rin ng may magandang records. Sa N C E E exam, ninety-two ang nakuha kong result, dahilan para lalong sumaya si nanay ko. Kuya E, well off financially ang angka ng tatay ko pero ang pamilya namin ang pinakadukha. Grade six lang ang natapos ni nanay ko. Sa isang karinderya siya nakilala ng tatay ko noong mga panahong dinadrive niya yung pampasaherong jeep nila. Nawala dahil ginamit ng isa niyang barkada sa hindi maganda. Kuya E, dumating yung isang sitwasyon na umiyak si nanay. Nasa ospital daw si Papo. Baka daw pwede kong dalawin kasi hinahanap ako. Sana raw mapuntahan ko at mapatawad na kasi dati akong, dati na akong sinusuyo. Nabanggit na raw kasi kay Papo na kapag nilalagnat ako o every time na lalagnatin ako, nasasabi ko raw na sana binaril na lang ako para namatay na kesa sa ginawang paglatay sa buong katawan ko. Sa harap ng mga kalaro namin sa salas ng bahay. Probably knowing the severity o impact sa emotionality ko ng mga ginawang panggugulpi ay na-realize yun, na-realize ay mali yun. Even yung mga tiyuhin ko, hindi ako nagmamano dahil sa sama ng loob ko sa kanila. Dahil na rin sa mga pamamalo o panggugulpi at masasakit na salita sa akin.
Dahil na rin sa pagsusumamo o panunuyo ni nanay at lola ko ay pumunta ako sa ospital para magmano sa kanya. Hindi ako nagsasalita pagkamano, nakayuko lang habang nakaupo sa sofa sa gilid. Private room yon kaya kami lang mga relatives doon. Kuya E, bagamat uh, stroke yon at mild heart attack, nakarecover si Papo. Naturuan pa ako ng P T ng mga gawaing paghilot, physical therapist no, o pagmasahe para may mapabilis, mas mapabilis yung maikilos ang affected body parts niya na muli niyang naki- naikilos ng normal. Dahil na rin sa daily na paghihilot ko na naituro ng P T sa akin. Kuya E, naasikaso ko siya pagkalabas sa ospital at may isang araw na kaming dalawa lang ang magkasama habang hinihilot ko yung right arm and leg niya ay humingi siya ng dispensa o nagsorry si Papo sa akin. Mali daw na may favoritism siya. Dahil yun, paborito niyang apo ay paghingi lang ng pera. Magaling, hindi sa pag-aasikaso sa kanya. Kuya E, yung sugat na guma- yung sugat niya gumaling sa pag-aasikaso ko na hindi nagawa ng mga pinsan kong paborito niya. Hiniling din ni Papo na sana daw lumipat na ako sa kanila para makasama niya, which I did, Kuya E. Ilang taon din kaming nagkasama ni Papo. First year college ako nung mamatay siya. Nasa huling sandali ng oras niya ay pangalan ko ang tinatawag. Naiiyak ako, Kuya E. Kahit yung mga tiyuhin ko na nanggulpi sa akin, bago sila mamatay, lagi akong pinapatawag. Naglalambing na kung pwede raw, hagurin ko man lang ang likod nila ng scented oil na paborito kong ginagamit pag nagmamasahe ng sarili kong binti at braso. Pasensya daw sa nagawa nila dati. Inakala ng mga tao sa amin na sa akin ipinamana ng papo ko yung hawak daw na anting-anting. Pero wala naman talaga. Nag-aral lang talaga ako sa TESDA ng reflex- reflexology and Swedish massage. Kaya doon sa una nag-comment na abangan niya ang story ko, may libreng massage and reflexology siya. Full body in full session. Marunong ako mag-alis ng lamig sa likod. <laughs> Ikaw din, Kuya E, in case na gusto mo, legit na masahe ha. <laughs> Yung iba kasi may extra service ang gusto. I am hopeful na maging eye-opener sa mga homophobic ang mga inila- inilahad ko. Kami daw mga bakla, bakit dumadami eh hindi naman pinapanganak. Huwag kailang, huwag kaming tanungin. Then, evaluate themselves.
Biktima kami lagi ng pagmamaltratos physically and emotionally. At saka hindi kami salot o malas sa pamilya, lalo na't hindi naman kami loud. Ako, mas barako pa ako magdesisyon kesa straight na lalaki. At kung ayuda, arriba, performance o pagpasok sa lagusan ng babae o bisexual ang usapan, may galing din ako dyan. May taglay na haba ang paps o temtem ko na humahagod sa lagusan, mapababae o gay man. Kuya E, psychology graduate ako sa isang state U sa Manila. Isa ako sa tinatawag na scholar, na, scholar ng bayan. Stands five eight, weighs sixty-two kilos, five, five eight and a half pala. Medyo moreno sa ngayon, literally nagpapaaraw para maging tan ang skin tone dahil yung pagiging mamuti, maputi ang reason ng pag, uh, samantala sa akin dati na next story ko na may kikwento. Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Ingat tayo lagi, Borzi. Ayun o. Ah, pasensya na, ano, sabi, habang binabasa ko nga, sabi ni Borzi, nagbigay naman siya ng ano sa akin na meron daw mga konting mga, mga typo error. Sabi ko baka malito ako dito. Ah. Though hindi naman masyado nakakalito. Minsan lang ah, na, na ano ko na, oh ano ba to? Ah, ito yun sinasabi niya na nagkaroon siya ng typo error. Eh, anyways, hindi naman siya yung ganun sobrang sobrang gulo na ano, sa sobrang typo na naiintindihan ko pa rin naman. Anyways, nako, nakakalungkot lang talaga no na hanggang simula noon hanggang ngayon actually hindi pa rin naman nawawala yan. No? Ngayon lang talaga na medyo siguro na tame down yung mga bullying, lalo na eh sa panahon ngayon ng uh, social media. Pero dati syempre ma, hindi naman ganun ka kalawak pa kumbaga yung mga nakakaalam ng ganyan. So talagang ah, nangyayari at nangyayari kahit pa nga sa pamilya, di ba, meron nga mga ginugulpi ng magulang o kung ano pa mga ginagawa, meron pang nilulublob sa barilis, di mga ganun yung mga yung mga nangyayari talaga no na uh, ang ang naapektuhan talaga eh kung paano lumaki na yung bata na binubuli-bully. Yun ang pinakamatindi doon kasi bukod dun sa kanyang uh, masakit sa dibdib, syempre yung sa pag-iisip din, syempre hindi mo rin naman ma maalis yun na may ano, may nagkakaroon ng talagang trauma, sabi nga ay traumatic experience, no. Nako, sana ay uh, maging maayos ka na o maayos ka na ngayon, Borzi, no. Muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.